Puno na jud bato. Mao na jud ni. Apil jud ka ana siyo.
Iya, ikaw lang uli.
Ha? Apilon lang jud.
As na. <laughs> Nagsige ra gid baro.
Duha ra man ta ani. Puno na gyud bato. Pwede na pluringan. Kari na lang gawas kulang da isyo. Bangag og para drainage.
Salamat sa pagtanaw sa akong video ug ayaw kalimot pag-subscribe ug pindota ang notification bell para updated ka sa video pa nakong uban. Salamat!